God gives us the ability for great responsibility. Lord, bakit ito yung command mo sa amin? Kaya ba namin gawin to? Ako ba talaga? Pwede bang iba na lang? Ito ang mga tanong ng hindi pa willing na magamit ang buhay para kay Lord. Sinasabi sa Isaiah six verse eight, At narinig ko ang tinig ni Yahweh na nagsasabi, "Sino ang aking ipapadala? Sino ang magpapahayag para sa atin?" Sumagot ako, "Narito po ako. Ako po ang inyong isugo." Sino ang isusugo ng Diyos para maghayag ng magandang balita? Maaaring pumapasok sa isip natin na wala tayong kakayahang gawin ang nais ng Diyos. Hindi sapat ang talino at lakas upang humarap sa tao. Actually, totoo yan kung tayo lang. Pero bago mag-utos ang Diyos, kilala ka na niya. Alam niya lahat ng kahinaan mo. Hindi natin kaya, pero binigyan tayo ng kakayanan ng Diyos. Kaya kung iniisip natin na hindi natin kaya, ibig sabihin, hindi ka pa nakipag-isa kay Kristo dahil ang kakayanan mo pa rin ang iniisip mo. Hindi ang kakayanan na nanggagaling sa banal na Espiritu. Kaya kapatid, hayaan mong malahad pa ang ginawa ng Diyos kay Isaiah. Pakinggan natin to. Bago ang verse eight ng Isaiah chapter six, nakita ni Prophet Isaiah kung gaano kadakila at kapangyarihan ng Diyos. Nang inamin niyang siya ay makasalanan at mayroong seraping lumapit ng baga mula sa altar at dinampi ito sa labi ni Isaiah at sinabi, "Ikaw ay pinapatawad na sa iyong mga kasalanan." At bigla niya narinig ang tinig ng Diyos na may tanong, "Sino ang isusugo namin?" Isang napakahalagang tanong. At bago niya marinig ang tanong na ito, naranasan at pinawi muna ang agam-agam ni Isaiah, kaya mula sa pagsasabing makasalanan at walang karapatang gamitin ng Diyos, naging confident siya na sabihin, "Narito po ako, ako po ang inyong isugo." Minsan, hindi na ability ang problema kundi willingness na. Walang problema sa ability. God will provide it. Wisdom, God will provide it. And power, God will provide it. It is the Lord who works through you. Allow your lips, talents, works, skills, positions, professions, and so on to be used by God to announce the good news to the unbelievers.
Ang kakayahan na mayroon tayo ay may dahilan na hindi lang yan para sa pansariling kapakanan, kundi para sa Diyos na makapangyarihan, na siya ay mabahagi. Ang regalong libre na ating natanggap ay hindi lang pansarili. Sa halip, mahayag sa buong mundo na ang Diyos hindi namimili ng ililigtas. Dahil sino man ang sumampalataya sa Kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Pag-isipan natin maigi kung anumang mga bagay na mabuti na i-enjoy mo ngayon na pwede natin gamitin para sa Diyos. Huwag nating sarilinin dahil mawawala na saysay yan sa huli. Ang hindi ginamit na kaloob ng Diyos ay kukunin at ibibigay sa mabuting katiwala nito. May abilidad na binigay ang Diyos, kaya kapatid, magamit nawa ito sa nais ng Diyos. God bless, brothers and sisters in Christ.